Tara, samahan niyo ako magluto ng isa sa paborito kong ulam. Itong ulam na to ay napakasimple pero medyo matagal nga lang gawin. Pero napakasimple at konting mekos-mekos lang ay gawa na talaga ito agad. Dito sa ating sangkalan, naghiwa-hiwa pa rin pala ako dito ng ating mga baka. So pinanipisan ko na pala yung hiwa nito dun sa palengke pero medyo mahaba-haba kaya hiniwa-hiwa ko naman to para mas madaling maluto at syempre mas maraming makakakain dahil hiniwa-hiwa nga natin ang maliliit. <laughs> Ilagay lang natin dito sa ating bowl, tapos ay maghiwa lang tayo dito ng green onion. So, mas gusto ko to talagang green onion na to dahil medyo mas maninipis at hindi nalanta dahil sa init ng panahon ngayon, maraming nalalantang gulay at napakadali lang na malanta yung mga gulay natin sa palengke. Ayan, so meron tayo ditong kalamansi, iniwa-hiwa ko lang yan. Tapos lagyan lang natin ito ng salt and pepper. Tapos itong ating toyo, tansya-tansya lang dyan, tapos ay pigian natin ito ng kalamansi. So medyo marami-raming kalamansi talaga ang gagamitin natin dito dahil gusto natin nanonood yung lasa ng kalamansi dito sa ating pagmamarinate ng kaunti. Lagyan lang natin ito ng garlic powder, kung wala naman ay sariwang garlic ang gamitin nyo. Tapos ay dikdikin nyo lang at hiwa-hiwain lang na maliliit. Ayan, massage-massage na natin. Tapos ay ibabad lang natin ng kaunti. Kapag ka nababad na ng kaunti ay ilagay na natin dito sa ating isang malaking kaldero. Lagyan lang ng tubig para sa pagpapakulo. So itong proseso na to ay talagang mas madali at mas pinadali na process ng pagluluto nito. Yung iba kasi piniprito muna. Pero ako dahil kapag ka nagmamadali ka, may mga naiisip ka mga bagay na talaga mas magpapadali sa pagluluto mo. So pinakuluan ko na yon na around two hours kasi nga naman baka at gusto natin na mas malambot-lambot pa talaga ang pagkakaluto nito. Habang naghihintay pala ako na maluto at lumambot itong ating mga baka ay naghiwa muna ako dito ng fresh garlic. So medyo marami-rami ang kailangan natin dito. Talagang hiniwa-hiwa ko yan ng medyo maliliit. Itong ating sibuyas, hiwa-hiwain lang din natin. So binalatan ko yan, tas yung pagkakahiwa ko dyan ay medyo pabilog. Damihan po natin yung ating sibuyas, tas paghiwa-hiwalay na natin para hindi tayo mahirapan mamaya. So inalis ko lang yung parang mga sebo-sebo. Ganito na yung itsura niya after ilang oras hanggang sa matuyuan siya ng kaunti ng sabaw. So ingatan lang natin na huwag ito matuyuan ng todong-todo dahil kailangan pa natin yung medyo may konting-konting sabaw. So dito na tayo sa ating kawali, maglagay na tayo dito ng ating bawang. So igisa lang natin yan, kung nagkukulang ng mantika ay dagdagan lang natin ng kaunti. Ilagay na natin yung ating mga baka na napakuluan na. So hindi natin isasama yung sabaw doon dahil igigisa natin. Gusto natin yung meron siyang parang flavor ng napiprito. Ayan.
Halu-haluin lang natin. So sa part na to talaga napakabango na nitong ating niluluto. Ihalo na natin yung mga natira pang sabaw. Lagyan lang natin ng konti pang mantika at lagay na natin itong ating mga santa makmak na sibuyas. The more na sibuyas, the more na mas masarap. Ayan, nasa inyo na kung gusto nyo latain yung sibuyas nyo or gusto nyo medyo half cook, half cook lang ang pagkakalagay niyan. Siyempre, maglalagay tayo dito ng ating sili. Yung sili, hindi ko na talaga dinudurog yan dahil meron tayong kasamang bata na kumakain. Dito na tayo sa ating simpleng bistek na napakasarap. O diba? Yan pa lang, ulam na ulam na talaga. At isprinkles na natin yung hiniwa-hiwa nating spring onion. At kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!